Mula pa kagabi, inuulan na ang Metro Manila at ilang pang bahagi ng Luzon.
Wala pong bagyo o kaya low pressure area ayon po sa PAGASA. Sadya lang daw na malalakas ngayon ang ulang dala ng hanging habagat.
Sa mga sandaling pong ito ay nakataas pa rin ang yellow heavy rainfall warning dito sa Metro Manila, Zambales, Bataan at ilang bahagi ng Occidental Mindoro. Babala po ng PAGASA, mataas ang banta ng baha sa gitna ng pag-uulan.
Isinailalim naman sa Rainfall Advisory ang ilan pang panig ng Palawan at Occidental Mindoro. Posibleng makaranas din ang mga nasabing lugar ng malakas na pag-ulan. Tatagal ang mga nasabing babala hanggang alas 11 ngayong umaga.
Nakataas din po ang thunderstorm advisory sa ilang bahagi ng Bohol hanggang 10:25 ngayong umaga. Umaapaw na ang La Mesa Dam, bunsod po ng magdamagang pag-uulan. Sabi ng PAGASA, minimal pa lamang ang pag-overflow ng dam na nasa 80.2 meters bandang alas 8 ng umaga kanina. Lampas po yan sa 80.15 meters na spilling level ng La Mesa Dam. Patuloy raw itong minomonitor ng PAGASA. Samantala, nasa 13.9 meters naman ang antas ng tubig sa Marikina River ayon sa Marikina City Rescue 161. Normal na water level pa po ito ng ilog. 15 meters ang first alarm. Pinabulaanan naman ng Marikina City LGU ang mga kumakalat na impormasyon na posible pang tumaas ang tubig sa Marikina River dahil sa pag-apaw ng La Mesa Dam. Iba raw ang daluyan ng tubig ng dam kaya't hindi raw ito o nito maapektuhan ang Marikina River. Tullahan River po sa bahagi ng Malabon, Valenzuela at Quezon City ang daluyan ng tubig mula sa La Mesa Dam.
Dahil sa magdamagang ulan sa ilang lugar sa Metro Manila, naperwisyo ng baha ang ilang motorista, empleyado at nagtitinda. Balita hatid nina EJ Gomez, Bea Pinlac at James Agustin.
Panakanakang buhos ng ulan ang naranasan sa Quezon City bago mag-alas 11 kagabi. Bumaha sa ilang kalsada tulad sa Maria Clara Street. Mataas din ang tubig sa bahaging ito ng Santo Domingo Avenue. Sa N. Amoranto Street patagos ng Araneta Avenue, hindi na makadaan ng mga light vehicle. Ang isang ang kotse na lubog sa baha, habang ang isang truck hindi rin makaabante. Bumuelta na lang ang ibang motorista.
Parang di kaya eh. Sila kami dyan nadaan eh. May kotse dun eh. Kalahati eh. Pagka umabot sa ano.
Si Maymay lumusong sa abot baywang na tubig kasama ang kanyang asawa. Inabot na raw kasi ng bahang binabantayan nilang tindahan, kaya inilikas nila ang ilang gamit.
Parang nakasanayan na lang kasi diyan kami naghahanap buhay. Pero pag yung malaki na malaki yun, Matatakot na kami. Pero pag ganyan pa lang, ano pa, kakayanin pa naman.
Pasado alas 3 sa madaling araw nang bumuhos ang malakas na ulan sa Payatas Road. Halos mag-zero visibility. Ganyan din ang sitwasyon sa ilang bahagi ng Commonwealth Avenue. Malakas din ang buhos ng ulan sa Elliptical Road. Bumaha rin sa bahaging ito ng Araneta Avenue. Ilang truck ang sumubok na dumaan. Marami namang light vehicles ang umiwas at humanap ng ibang ruta. Ang ibang nagbibisikleta at nakamotorsiklo, kanya-kanya ng diskarte. May mga tumirik pa kaya napilitang itulak ang kanilang motorsiklo. Karamihan ay papasok sa kanilang mga trabaho.
Mahirap. Lalim kasi doon ng tubig. Abot ata dito.
Mahirap po talaga. May pasok po ngayon eh. Mahirap po magano. Kasi baha po kahit saan po daan ang baha eh.
Ano nangyari sa motorsiklo nyo?
Na tumirik po, malalim po eh.
Walang tigil na ulan kaya ang baha unti-unti nang tumataas. Bagamat sanay na, pasakit pa rin daw ito sa bulsa ng mga tricycle at jeepney driver. Tuwing masungit daw kasi ang panahon, naaantala ang kanilang pamamasada.
Wala akong pasahero, saka mahina. Eh, hindi ako makaka-boundary. Wala akong pakakain sa pamilya ko. Wala akong kikitain.
May nakukuha pa po kayong pasahero ngayon?
Sa ngayon, madalang lang kasi walang estudyante, walang pasok. Malaking kabawasan, no? Hindi naman no, lahat ng mga ano may pasok. Yung mga nagtatrabaho, yung iba ayaw nang pumasok.
Si Mang George naman, nakasalubong natin na tinitiis ang ulan at nilulusong pa rin ang baha para makauwi galing trabaho. Tsinelas lang ang suot at ang ginamit na payong napulot lang niya na bubble wrap sheet sa kalsada.
Makita ko tulong dyan, inano ko, pinayong ko. Eh, para lang hindi mabasa.
Maglalakad lang po kayo pauwi?
Oo, lakad lang.
Bakit po?
Eh, wala nang budget.
Madaling araw pa lang may ilang residente ng alerto at sinilip ang sitwasyon sa Marikina River ngayong malakas ang ulan. Gaya ni Tatay Josel na saglit dumaan sa may ilog bago pumasok sa kanyang trabaho ngayong umaga.
Minomonitor ko rin yung level ng tubig para kahit nasa trabaho ako, naichat-chat ko yung misis ko na maghanda kung sakaling tumaas pa man. Bahain talaga ang tumana.
Bagamat improvised, naka-full gear din daw siya, lalo't nakabisikleta lang siya sa pagbiyahe. Bagamat malakas ang agos ng tubig dito sa Marikina River, pagka ganitong tuloy-tuloy at malakas ang pag-uulan, may mga residente raw talaga ang bumibisita pa rin dito para samantalahin ang panghuhuli ng isda gamit ang kanilang mga improvised na pamingwit, katulad nitong salok na ito. Kanina nga yung mga nakausap natin, no, ang huli nila, eh ito, mga tilapia, para raw sa kanilang agahan.
Mahigit 20 po na huli namin. Pagkain lang po ng pamilya. Umiingat lang po kami. Pag malakas po ulan, namimitmit po kami. Kasi Sayang din po.
May ilang bahagi na rin ng kalsada kung saan makikitang umapaw na ang tubig mula sa ilog. EJ Gomez,
Bea Pinlac,
James Agustin nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Bantay panahon po tayo. Kausapin natin si PAGASA Assistant Weather Services Chief Chris Perez. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang umaga, Connie, at sa lahat po na ating mga taga-subaybay.
Una sa lahat po, ano ho ba yung kaibahan at pagkakapareho ng nararanasan po nating pag-uulan ngayon sa nangyari hong pag-ulan? Dulot din ho ng habagat noong July 24 na nagpabaha sa marami hong lugar.
Well, Connie, unahin natin yung pinagkaparehas nila, no? Yung July 24 na habagat ay pinag-iibayo nung Bagyong Carina during that time. Samantala, itong kasalukuyang habagat na nararanasan natin dito sa ating bansa ay pinag-iigting naman ng isang bagyo na nasa labas naman ng ating area of responsibility. So, yun yung pinagkaparehas nila, no? Ang pinagkaiba lang, malamang na mas makonti yung inaasahan natin na paulan na dala nitong current habagat episode kumpara nung pinag-ibayo ni Carina. Pero hindi rin tayo dapat mag-relax, no? Kaya patuloy tayong nagmo-monitor at nag-issue nga ng mga localized na rainfall advisory, lalong-lalo na sa mga lugar na immediately affected nitong habagat, gaya nga ng Metro Manila, Zambales at Bataan.
Hanggang kailan po natin aasahan ang maulan po na panahon?
Well, dito sa Metro Manila, Connie, inaasahan natin na posible hanggang ngayon darating na weekend ay makakaranas tayo ng paminsan-minsang pag-ulan na dulot ng habagat. Ganon din sa mga lalawigan sa kanlurang bahagi nga ng Central at ng Southern Luzon. Kaya payo natin sa mga kababayan natin, yung mga may mga outdoor activity pa, no, as much as possible, kung hindi maiwasan i-cancel, ay siguraduhin na magdala po ng payong na pananggalang sa ulan.
So hanggang ngayong araw o hanggang bukas o buong linggo po tayo magiging maulan na?
Posible, Connie, na hanggang sa darating na Sabado, may mga paminsan-minsang pag-ulan dito nga sa Metro Manila na dala nitong habagat na to.
Sabado. Okay, ano po yung mga lalawigan muli, no, na kailangan pang maging mas alerto sa posibleng pagbaha kaya?
Well, sa ngayon, Connie, may nakataas tayong Yellow Rainfall Advisory sa Zambales, Bataan at Metro Manila. Ibig sabihin po niyan, may mga namomonitor tayong pag-ulan at malaki ang tsansa na makaranas ng mapagbaha, lalong-lalo na yung mga low-lying areas. Kaya patuloy nga yung monitoring natin, issuance natin ng rainfall advisory, at pinapayon din natin yung mga kababayan natin na patuloy din mag-monitor sa mga weather updates, rainfall advisory updates na magmumula nga sa PAGASA.
I see. Sa ngayon po ba may mga namomonitor din tayong iba pang sama ng panahon sa loob at labas po ng Philippine Area of Responsibility?
Well, aside dun sa binabantayan nating bagyo na may international name na Shanshan, nasa labas ng ating PAR, ay wala naman tayong nakikita na in the next 2 to 3 days, bagyong mamubuo sa loob nga ng PAR. Yun nga lang, inaasahan natin na posibleng manatili pa itong habagat at makaapekto sa nakararaming bahagi ng ating bansa sa susunod na 2 hanggang 3 araw.
Marami pong salamat sa inyong update sa amin, Mr. Chris Perez ng PAGASA.
Dahil sa masamang panahon, suspendido na ang klase at trabaho sa Metro Manila at ilang katabing lugar dahil sa pag-uulang dala ng hanging habagat. Sinuspindi na ng Malacanang ang mga klase sa lahat ng antas sa mga pampublikong paaralan sa Metro Manila. Bago pa yan na nagdeklara na rin ng suspensyon ang iba't ibang LGU sa NCR sa lahat ng antas. Suspendido rin ang klase mula kinder hanggang high school sa lahat ng eskwelahan sa Taytay, Rizal. Tutok lang po dito sa GMA Integrated News sa telebisyon, radyo at online para sa iba pang anunsyo ng hashtag Walang Pasok.
Nagkainitan si Vice President Sara Duterte at ilang kongresista sa pagdinig kaugnay sa budget ng kanyang opisina para sa taong 2025. Balitang hatid ni Tina Panganiban Perez.
Tumanggi si Vice President Sara Duterte na sagutin ang anumang tanong tungkol sa confidential funds sa pagdinig ng Kamara sa hinihinging mahigit 2 billion pesos na budget ng Office of the Vice President. Inihambing tuloy siya ng ACT Teachers Party List Representative sa isang pusit.
You should have reminded her when she said the line, diba?
Persons to refrain from
I called your attention, Madam Chair. You did not recognize me. So, ngayon, sasabihin ko na, if you allowed her that, you allowed me a snide comment as well.
proceed with your, please proceed, ma'am, with your,
Secretariat, Madam Chair, I would like the Secretariat to repeat the first three lines of the comments.
Well, point of order, Madam Chair. Point of order, Madam Chair, kasi parang, di ba, yeah.
So let's please proceed with the answer, Madam Chair.
Point of order, Madam Chair, kasi parang siya yung nagpe-preside eh. Kailangan yung maipaliwanag. So, hindi pwede yung ganyan na, yung tactics na ganyan, na parang, ano no, parang sorry for the pusit, na kapag nasusukol na ang pusit ay nagaano ng maitim na tinta.
Bakit mo ako kinukrucify for saying a fact that somebody is convicted of child abuse sitting in the chair? Pusit?
May kongresistang nagmosyon para burahin sa records ng Kamara ang patama ng bise kay Castro tungkol sa child abuse na pinabura ng nakararaming kongresista. May nagmosyon din para burahin sa records ang patama sa bise tungkol sa pusit at ang sinabi ni Castro na illegal na nagamit ang confidential funds pero natalo ito sa botohan ng isang boto. Ayon sa Commission on Audit, mahigit 73 million sa 125 million pesos na confidential funds ng OVP noong 2022 ang disallowed dahil kulang ang mga isinumiteng dokumento. Halos 70 milyong piso ang pinambayad umano bilang pabuya o pinambili ng iba't ibang goods at gamot.
Salamat, your time's up.
Sana man lang kahit paligoy-ligoy, ano, hindi sinagot talaga eh, Madam Chair.
All right, your time's up.
So, thank you, Madam Chair.
She may not like my answer. She may not like how I answer. She may not like the content of my answer. But I am answering.
Depensa naman ng isang kaalyado ng bise.
Which we have already taken action by removing the confidential funds of the Vice President in the 2024 budget. So I submit again, Madam Chair, that this is not, I mean, if we're talking about oversight, yes, there is oversight of any House committee, but not during the budget hearing of a specific year's budget.
Paliwanag ng presiding chairperson, mahalagang matalakay ang confidential funds noong 2022 dahil may epekto ito sa magiging desisyon nila sa budget ng OVP sa susunod na taon.
Item number 3 is comparative budget allocation and utilization rate from fiscal year 2019 to 2023. That's item number 3. So I can provide you copies of the letter. So clearly, confidential funds spent in 2022 falls squarely within that.
Hiniling din ni VP Sara na palitan si Quimbo bilang presiding chairperson.
Please act in a respectful manner. Pasensya na po, hindi po kasama sa poder ninyo ang pagfa-fire ng presiding officer ng hearing na to.
I cannot fire the presiding chair.
Madam Chair.
So bakit?
Yes, we noted po.
Bakit napaka one-sided nito, ma'am? Dahil ba madami kayo dyan sa kabila at nag-iisa ako dito?
Tinawag ng bise na pag-atake ang pagtatanong.
Nakita na namin yung timelines and nakita na namin yung, kumbaga, script sa narrative ng attack on the Office of the Vice President with regard to confidential funds.
Absolutely no plan, any conspiracy, if I may use that word, to attack, if I also may use that word. Nandito lang po tayo para kilatisin ang budget.
Inakusahan niya ang Kamara ng pag-uusap para ma-impeach siya ayon umano sa ilang kongresista na ayaw niyang pangalanan.
I will not violate the confidence of a few members of the House of Representatives who have either recorded conversations or participated in shared conversations regarding each impeachment proceedings against me.
Tina Panganiban Perez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Sugatan ang isang mag-ama at kanyang anak sa Virac, Catanduanes matapos silang magsaksakan dahil umano sa hindi pagkakaintindihan. Sa Lipa, Batangas naman, patay ang isang senior citizen matapos na mabundol ng isang motorsiklo. Ang mainit na balita hatid ni Denise Abante ng GMA Regional TV.
Tumatawid sa pedestrian lane ang isang lalaking senior citizen sa highway ng Barangay Tambo, Lipa, Batangas. Maya-maya pa nabundol ang lalaki ng paparating na motorsiklo. Parehong tumilapon ang lalaking tumatawid at ang rider na agad ding umalis.
Nilalayo niya sa may gitna ng kalsada eh, ginilid na lang niya. Yung na-rider. Yung nabangga po niya ano, matanda. Tapos pagkatapos nung may mga tao na ron, ayun, nung tinayo niya yung motor niya, sabay alis na siya.
Nadala pa sa ospital ang biktima pero binawian din ang buhay dahil sa tindi ng pinsala sa ulo at katawan. Pauwi na raw noon ang biktima sa bahay galing sa kamag-anak at kaibigan.
Bigla lang, tapos bigla masakit sa akin sa loob. Bigla na lang siya nawala. Namatay ng gawa niya na iniwanan pa.
Nire-review na ng mga otoridad ang kuha ng mga CCTV malapit sa lugar para matunton ang rider.
Nakipag-coordinate na rin po kami sa kapulisan ng Lipa. Tuloy-tuloy po ang pagpapareview sa mga dadaan ng barangay. Katunayan, galing ako doon, abot na sila sa San Jose.
Parehong nakahandusay ang isang siklista at isang motorcycle rider matapos magkabanggaan sa provincial road ng Barangay Kabanglutan sa San Juan, Ilocos Sur. Duguan ang motorcycle rider. Ang 70 anyos na siklista naman nasawi habang nilalapatan ng lunas dahil sa matinding sugat sa ulo.
Pakross sana si tatay, yung cyclista, na bump naman ng doon sila nag-abot ng motor.
Ayon sa mga otoridad, posibleng hindi nakita ng rider ang biktima lalo't madilim daw sa lugar at umuulan noon. Nakainom din umano ang motorcycle rider.
Kung wala siyang ilaw, dapat nakasuot siya ng protective gear tulad ng helmet at saka reflectorized vest.
May reflector naman si uncle namin, ma'am. Suot. Ano? May headlight pa, no, flashlight.
Nasa pagamutan pa ang motorcycle rider habang wala pang pag-uusap ang dalawang partido.
Kailangan namin ang kanyang tulong sa pagpapalibing sa kanya. Pero kung hindi siya makipag-ayos, siyempre idedemanda, ma'am.
Sa Virac, Catanduanes, sugatan ang mag-ama matapos magsaksakan sa kanilang bahay. Ayon sa Virac Police, bago ang insidente, nagkaroon muna ng hindi pagkakaintindihan ang dalawa na parehong nakainom ng alak hanggang sa nagwala na raw ang padre de pamilya. Kumuha siya ng kutsilyo sa kusina at sinaksak ang kanyang anak na lalaki. Naagaw ng anak ang kutsilyo at tinamaan nito ang kanyang ama sa may bahagi ng leeg. Agad namang itinakbo sa ospital ang dalawa.
Parang nagkapatawadan na ito kasi siguro magkakapamilya rin naman. Medyo siguro nung gabing nangyari yun ay may mga Nakainom sila, kaya umabot sa ganong insidente.
Denise Abante ng GMA Regional TV nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.